Ang aga-aga pinapakilig ako ni Lord. Alam niyo kung bakit? Bago ako lumabas ng bahay para magsundo sa aking asawa sa kanyang trabaho. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng word mo na panghahawakan ko ngayong araw na to. Alam niyo po ang ibinigay niya sa akin at gusto ko pong i-share sa inyo kasi alam kong ito ay para sa lahat. Sabi po sa Lamentations three twenty-two to twenty-three, "The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning." Sabi po sa Tagalog, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagmamaliw. Ang awa niya ay walang kapantay. Ito'y laging sariwa sa bawat umaga. Grabe yung assurance, no? Siya yung ating source ng, ng comfort, ng hope, na yung pag-ibig niya unending talaga. Yung biyaya niya, yung compassion niya, laging nagre-renew every morning. Every morning. Kaya may forever, no? May forever at yun ay ang pag-ibig ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat, kaibigan. I am Blessed Victoria. I am forever blessed and so are you. Bye, guys!